Sa iba pang balita, iniimbestigahan na ng National Bureau of Investigation o N B I ang umano'y harassment sa pamilya ni Mary Jane Veloso. Ito ang balita ni Roderick Mendoza.
Isang team ng N B I agents ang ipinadala sa Cabanatuan City upang imbestigahan ang umano'y harassment sa pamilya ni Mary Jane Veloso. Nitong linggo lamang, napaulat na may tatlong lalaki na may mga tattoo at nakashorts at sando lamang ang nagtungo sa lugar at tinatanong kung saan ang bahay ng mga Veloso. Sakay umano ang mga lalaki ng isang motorsiklo.
Sabi raw nung mga lalaki, eh nababagalan kasi kami sa kaso ni Mary Jane. Gusto naming makatulong. Tapos, pagkatapos ng pinicturan daw nila yung lugar namin, umalis na.
Ayon kay Secretary Leila de Lima, aalamin muna ng N B I ang pagkakakilanlan ng mga lalaki at kung ano ang pakay ng mga ito.
Ano yung message they're trying to impart? If they're trying to impart something. O nag-aano lang ba ito? Para bang nagsisympathize lang ba ito? Pero bakit ganon gabi binisita ng tatlong unidentified men? So hindi naman na mawawala yung ano na talagang natatakot yung mga family kaya they sought for for help.
Bago ito, dalawang van at isang motorsiklo rin ang unang napansin na umaaligid sa kanilang lugar. Hinala ng kapatid ni Mary Jane, posibleng sindikato ang nasa likod ng pananakot sa kanila. Una nang sinabi ng dating asawa ni Veloso na binalaan sila noon ni Maria Cristina Sergio na huwag ipaalam ang nangyari dahil manganganib sila sa sindikato. Ayon sa kalihim, handa ang gobyerno na bigyan ng proteksyon ang mga Veloso sakaling ma-validate ang banta sa seguridad ng mga ito.
If there's something uh, fishy or sinister about that uh, visit, then iimbestigahan yan and pwede na tayong magbigay ng, ng protection.
Roderick Mendoza, U N T V News Worldwide.